Gutom na gutom na po ang aming aso, mga ka-planters.
May naiwang aso din eh.
Na, siya po ang bantay ng aming aso. Eh, dinadalhan lang namin ng pagkain dito. Minsan, nalilikdangan ang pagdadala, kaya yan, gutom na gutom siya.
Oo, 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 oo.
Hmm. Ay, nalaglag. Gutom na gutom eh.
Ano ito ang aso? Yan. Nakakanti-kanti nalaglag ng tubig.
Good news guys, umulan. Nakalibre na naman kami sa dilig. Yan o. Bali, ilan na itong sumulo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos may dalawa pa uling, yan, panibagong suloy. Maliit pa siya kaya hindi masyadong anina guys. Nagpapakita na ng sigla ang mga halaman kasi uh, nakaka tatlong ulan na po dito sa amin. Hmm. Kaya malaking bagay ang ulan. Iba po kasi talaga ang ulan, kahit isang ulan o dalawang ulan, iba agad ang sigla ng halaman kahit diligin ko na diligin. Gutom na gutom si Bantay. Yung Bantay po ang tawag namin. Yan guys, oh. Unti-unti na namin linisin. At tingnan yung mulberry guys, ang lalaki ng bunga. Yan. Tikman natin. Yan, tamis. So, ito po yung update. At wala na po yung nakatira dito sa amin. Umalis na po, kaya malinis na. Dahil yung pinatira po namin dito na nakiusap lang, hindi siya marunong maglinis ng paligid, sabi niya. Siya na ang ano para mag ano-ano, kaya lang hindi niya na nagagawa. Dahil ang trabaho niya ay mag ano ng mga electronics. So napapabayaan din. Also hindi na rin pwede itong kubo namin dahil anytime soon ay babagsak po ito. Gawa kawayan lang po. Ayun nga po, tagilid na nung nakaraang Bagyong Kristine. So balak namin na ito ay alisin na. Yan, wala pala po pagkakataon dahil lagi pa pong busy.
Sa mga gawain. So, yun guys. Iba pagka talaga nadidiligan. Ito, papalitan na namin yung mga cuttings ng panibago. Yan. Tapos yung natitira, aalisin na namin yun. At ipopost din namin doon sa kabila.
Ma, ayun na, kanya pwede ka?
Oh! Ha?
Ayun na, hanapin na.
Nandito?
Class ma?
Dumaan ba?
Yo, yo, yo. Lumabas ka.
Hey! Hey! Nako! Kinain tinapay! Ay! Dinay! Sa Bari de Galing! Ay!
Ay, ilok. Nangyari dyan. Itas mo. Tiyan! Ito mo ano ang mga rin. Ay, kitang maga.
Ari na.
Para wala naman may hasyenda dito eh.
Maliligaw ka pa pala eh. Ka
Para wala akong may hasyenda dito.
Nakaba.
<laughs> Ari naman.
<laughs>
Ari maliit lang na adik ang ari oh.
Aga ng gulayan na eh. Asan yun?
Inaro raw.
Amin po patitignan na rin ano. Amin poso ko. Laki ng gastos ko dito eh. Agyan ang maka...
Wala mo kuryente ka dito. Dapat lang kuryente mo na.
Meron na. Ay, ang problema nga, walang tubig.
<laughs> Bakit?
Ay, baka umugong lang na umugong.
Ilan taon ba ba ito?
Pito.
Pitaw!
Pito't kalahati yata yun eh.
At kalahati. Ang area naman ito, mababa lang naman ang area ito ah. At sa bagay, doon sa baba doon kina ni anim ng baysok namin.
Ah, saan?
Doon kina architect.
Oh.
Doon sa may tabi ng resort.
Hindi naman siya nawawala ng tubig kahit tag-araw. Kaya lang, problema nga, bago maka, makaisang gayaan, ay naku po, ang tagal.
Matagal. Nagising ako, ito kaya ganito.
Ay, gayaan.
Oo.
Ay, may singaw.
Ah, parang tukod ng ano. Ba't hindi siya nababa, <laughs> nababa ng...
Agad ay, ayaw nang magkatulog.
Dapat pala sa inyo na kami nagpakabit na na.
Sino ba bumaysok nito?
Ay, manual yan eh.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Mano-mano ko ilang araw yan eh.
Mahigit naman eh. May singaw, marami kaya garno eh.
Ay, gayaan.
Oo, kaya matagal, matagal pa ahonin.
Oo.
May singaw pala.
Hmm.
Hindi, ari ka pwedeng lagyan ng electric. Pagka ganyan, nawawalaan.
Hindi, pwede naman gawin lagyan ng electric yan.
Ara?
Oh. Dito na lang natin.
Ha?
Pero malalim nito kung ilan to.
Halos pito. Ay,
Pito.
Pitaw.
kaunti na lang ay, kaunti lang sa pitaw.
Malalim na to.
Meron yung dinaan ng batong
Hmm, lalim na.
Oo.
matigas ako bago na ilusot ah.
Ayun.
Hindi na yun.
Oh.
Matubig naman eh.
Yun na, maya-maya ay wala na, naubos.
Ay, ay kaya nga lang,
Oo, ay may singaw aray. Kaya garni.
Hmm.
ay kami hirap na hirap bago makaisa.
Tsaka gamit.
Yung ganit.
Oo.
Kaya magalit aray, dapat aray, nadidila ang, ang tangkay na aray.
Ah, malapit-lapit na.
<laughs> Lalapit, oo. Sobra eh.
<laughs>
Oo.
Tapos may singaw.
Napalayaw.
Ay, mag, pwede,
Singaw ang ano na rin sa ilalim, kaya nahirapan kang ano.
ay, may solusyon.
Tapos aray ililipit, ilalapit aray. Hindi nila ang dapat aray.
May, ano, edi, may solusyon dyan.
Ah.
Ikaw, ano, ah.
Oo. May solusyon. Lahat naman may solusyon eh.
Yung, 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 ba, yung pwede
Ay, sabi,
Pero may malakas naman, malakas pa naman tubig oh.
lagyan ng, oo nga. Ah, pwede nga la.
Malakas naman tubig.
Ah, pwede nga yung naiiga yan. Pagka nakaisang balde kang malaki, iga
Hmm.
napaltik na.
na, napaltik na. Ang hirap ng bumbahan.
Pag,
Hindi ko naiga, naiga, naiga na pag ganyan.
Naiga.
may, napaltik na.
Pa, di mamaya, paghintay ka ulit ng mga thirty minutes para mabuka.
Oo, oh, naiga nga.
Hmm.
Napaltik na siya.
Tingnan natin.
Maganda, abay, may palaka, oh.
Didilig ko muna ikaw.
Ari ba anak mo na?
Hindi. Pamangkin.
Kala ko anak mo.
Ah.
Ay, kung may tubig din, eh, di wala nang problema. Ay, di nakapagpatubig kami eh. Meron din kami doon. Kaya lang pagripo na.
Hmm.
Mag, naunahan pa ka ko, are.
Maganda yung gusto ko ipagripo na rin din eh, para mabilis.
Ay, pag-ribo, wala pag
Oo.
Galing nga kami sa bahay ni nanay, wala dito. Naigahan din ng bukal.
Saan?
Ah.
Hindi kina Ma'am Chavez, kina Joanne.
Ay, doon sa taas?
Ah, sa taas? Ah.
Ang taas naman noon.
Naigahan din.
Ilang tubo yon?
Ay, re-repair din namin. Bayo ko ako na pwede yan.
Poso, gayan de, poso.
Poso rin ba yun? Hindi.
Hmm. Ay, nagamit na nga.
Nagalit na. Ma magalit na yan, maya
Oo.
Pag,
maya.
Nagamit na nga bumbahan.
pag nakadalwa nga dyan, eh, halhal na.
Basta dire-diretso kaya siya, wala na yan maya.
Ay, ay kung ba, ay, ay katulad ko, matanda-tanda na rin.
Ayun nga.
Ay talagang ano,
Ano mo natin, malakas na rin tingnan natin. Tapos puro P V C yan.
P V C yan na merong gayang bakal.
Oo.
Yung mga gayang P V C ba gayaw? Yung katol na gano'n.
Oo.
Ganyan. Tingnan ko lang kung may nga.
Na,
Maganda-ganda pa ngayon dahil umulan siguro, ano.
pero maigi pa rin yan. Magalit na yan. Paltik na.
Diyan mo dyan idilig sa ano, snake plant ko. Yan. Millionaires. Din sa millionaires.
Saan?
Yan. Ito. Yan.
Hindi ito tayo diretso mo. At may
Hindi ka pala nakakadaan dito. Nakakadaan ka naman dito, di ba?
Una ka doon, ako limitan dito, ito makalimitin dumaan dito eh.
Oo.
Hindi ko na rin iyo.
<laughs>
Itilote na rin tayo na.
Luto-luto na ito.
Oo.
Sa akin nung araw ka ako, kinakatakutan ng lugar na to.
Ito?
<laughs>
Bakit
<laughs> Iba
Hirap
gawa ng...
akong pintuhan.
dumaan.
No?
Oo.
Ay ngayon wala na.
Ngayon, wala na.
Wala na. Na ano nga pala yan, naiga nga, nalabo ah.
Magalit na.
Oo. Aba, ba't gayaan?
Naiga nga.
Nagputik na.
Hindi nga pwede sa electric yan.
Hindi nga pwede kaya kaka.
Hindi pwede?
Hindi kaya naglumabo.
Magalit na. Ka.
Na, napaltik na.
Yan, napaltik na.
Ay, gayaan.
Naiga nga yan.
Problema. Pag pumaltik na, hindi mo na magagayaon.
Pahinga.
Wala na. Papahinga ka ng mga kalahating oras sa laot. Para magkatubig. Magalit na na.
Hindi na.
Ah, galit na, galit na.
Ay.
Mahihirapan ka na dyan.
Naiga nga. Higa yan, tiga yan.
Ah. Ano kaya magandang solusyon din? <laughs> Ah, dagdag pa.
Ay, dagdag yan. Oo, dagdag ng butas yan.
Ah.
Mahabulin yung ano ng ilalim. Gawa na ko rin yung kina-architect, medyo mababa pa yung anim yan eh. Pero lakas ng tubig niyan.
Malakas.
Anim na.
Yung sa ginawa namin kay architect.
Oo ah.
Anim yun eh. Yung mas mataas pa ang lugar niyo ito.
Saan din eh? Oo.
Nasa may malapit sa resort.
Oo ah, down.
Ay, oo.
Yung resort din nilang
Doon sa ano. Oo. Yung...
Ilang pang tubo kaya din isa?
dadagdagan pa yan.